Buksin na yan.
Ah, buksan ko na oh.
Baka dumaan pa yung masarong nun eh.
Ah, ay buksan ko talaga ito.
Buksi.
Ay, naputok-putok pa.
<laughs> Yan ang
Minigit kita nakapagtago sa pag-inom ngayon ah. Walang kapulutanan tayo ngayon.
Malamig.
Malamig oh. Si Binuboy ay parang napaka iba sa inuman. Ano, hindi mo nabili yun ah.
Baka masarap yung batang yun.
Ah, may kita yung nagtatago talaga. Malamig oh. Ikaw, sa'yo. Atagayin ta na.
Ang laki naman ng baso mo. Oh.
Ay, ayos yan. Dali ha.
Oh, ang ganda ng baso mo.
Hindi ko yan. Ano kaya yun? Nasaan kaya yung bata na yun?
Ewan ko.
Ay, kung kitinaron sa may kabila ron ay. Ay, naku po, ang bilis na naman paupo nun dito. <laughs> Ay, bakla yun.
Ba? Ano, wala mga tambay din ngayon ay. Ano kaya ang mga tambay din eh? Ay, himala. Oh. Ano naga? Ano ay? Naga, ano may ataro ay. Aba, ito'y arid horse oh. Ba, katanghalian talaga ako eh. Wala ang napakatawag-tawag na rin mga ari. Aba, nangangagsulo. Yan, laki pa ng baso. Wala ako napakatawag-tawag ng dalawang inayo. Ay, ano, makapulang kabayo pa na nga inainom.
Sarap ano?
Ano ga, apir pa oh. Ay, titibay na rin mga ari. Teka raw, ang maiging diskarte rin eh.
Yun eh.
Yung sa'yo.
Eh, nabula. Ito na yan eh. Masarap niya.
Ay, huwag mo tawagin na.
Hey! Mangga man dito layo, manggahan ko eh, pwede ko kumuha pulutan doon.
Sarap.
Daming manggaw.
Masarap niya.
Huwag mo tawagin. Dali, ako na.
Parang nga sarap pulutan na rin oh. Mangga, nagkakahulog lang ako. Ay, mga bulok na.
Pumpo na. Dalawa siya, napansin na yan. Huwag mo tawagin. <laughs> Hindi. Ano dami yan?
Duro ko, sino ka alabi ni mangga rin eh? Aba, talaga, kung hindi napakatawag-tawag ng dalawa ron ayo. Ano kayang maiging diskarte na rin? <coughs> Alam ko na. Hey! Parang okay kayo ah. May aga-agawin ka baga bukas.
Ano?
Gapakargan lukad.
Mga style pa rin. Gal.
Magkakargan lukad. Yung dami kong lukad.
Kaya- Kaya na 20 kilos.
Matatapos na bukas, nagatikal na.
Ano ba style mo naman dyan? Eh, gusto mo na yata uminom o tagay. Ay, naku! Toy, may kilala ka na namin. Oh, nari oh.
Di dagdagi.
Ay, ano ka naman eh.
Hindi ibig sabihin na may lukad.
Ay, naku, hindi. Tagay na. Eh, lukad-lukad ka pa naalaman eh.
Mga style pa ito.
Nagpaalimpuyo pa ito eh.
Pare ako maapon ha. Oh. Kahit walang kabak wala.
Galing ah. Maski hindi.
Ay, ay, ay. Ay, matagal mo tumaga. At ako
<clears throat> Ay ko, yan ang sarong.
Yan, dami yun, nagkakahulog lang, nabubulok na, nakain paniki.
Sabi ay siya yan, mangga.
May lukad.
Baka gusto mo ba? Katatagay mo lang. Oh, ay talaga.
Nahawakan ko lang ang baso.
Ay, talaga nga, dali na yun.
Ano?
Bigi, bigi.
Saan ka galing naman? Mapiparito ka naman. Eh, ano ka naman eh.
Ay, ano ba naman yun?
At nga, gaano ano dyan dito?
Ay, hindi. At kuwari, ay, nahanap ko ito at gakargang lukad.
Gakargang lukad. Eh, wala kami yata ng lukad.
Meron. Mabait sa ako yun.
Sa akin, sa akin, sa akin.
Kabulaan niya.
Magkano ka lukad?
Ewan.
Later.
Ah, pare, wala na oh.
Ay, wala na.
Ah, Wala akong pambili rin eh.
Wala, bili. Wala na rin ako.
Mayo muna ako at baka ako inahanap ni misis.
Uwi ka na.
Oo.
Yan, may nasabi ko.
Tingin lakot, saka inarkilta sa ako ng lukad.
Meron pa ako sa bahay, pare. Meron pa ako sa bahay. Kalahati.
Ay, meron ka pa ron?
Meron pa ako kalahati.
Maya, maya ako at baka hindi pa naman ako nahanap yata ng misis.
Ay, yes. Kala ko mauwi ka na.
Mama.
Ay, samahin muna ako, Joseph.
Ako sabi ko muna tayo. Lukad.
Hala, hala.
Samahin muna ako. Meron pa ako kalahati.
Hala, kunin natin. Tara, tara.
Mo, ako sana pauwi, no? Ay, may may akuha pang kalahati sa kanila. Antay muna rito ay. Ah, nalipat na, makawala na palang pulutan.
Wala rin ba di kalahati ayo?
Ngani, kulang kalahati yan.
Ayos na yan. Kala ko mauwi na yun. Walang pambili ay.
Eh,
Tapos naman na alam mo ako ay umupo ulit.
Makamasarong baya naman yun.
Ano maganda roon? Ay, alam ko na ah.
Ano?
Huwag ka nang matagay. Siya na matagay ng mga tagay nito. Aihi ang kumi mihasa kasarungan. <laughs> Yari, nag-aintay pa yun doon.
Hala, tira na.
Aihi ko lang sa kanada.
Didagdag na pati yan.
<laughs> Talaga.
Kasarungan nun.
Ano yung takip eh. Bahal yan. Ah, lakas ang ihi ko ah. Lakas na ng puso ko ah. Kanino ko ah, kapaya, dami nito.
Didagdag eh, para ini mala. Madala-dala yan.
Kapaya!
Ano?
Ayos na!
Tara, tara na. <laughs> Tara, tara, tara. Ayos na pala.
Tara!
Yung biyasa yung masarap na yun.
Lalao ng dalawang yun. Ay, na, ito na oh. Ah, lalao ninyo.
At ikaw para nagreklamo ka pa wala ka lang ani ang bag. Ano ka?
Ay!
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Sarap buksin yan?
Tapos ako talaga ito. Oh.
Pakalaon niya. Ako muna.
Sa'yo muna, Joseph. Oh.
Ako muna. Ako muna.
Siya na, siya na.
Ayan na. <laughs> Ano ba ka naman ari ah?
Napakasarap talaga.
Ano ba?
Dalhin ko na muna talaga, Ari, oh.
Dalihan, dalihan yan.
Pare, pare nga anong pait nito? Wala bagang malamig? Walang
Brown out.
Brown out pare, kaya mapait.
Ay, mapait.
Ay, hindi at iba yung pait.
<laughs> La, ubusan na.
Dublado pa sa pait yan.
Paubusan na.
Oh, isa ulit.
Wala.
Ah, talaga, dali mo. Wala, dali oh. Abusin mo na oh.
Ubusan na. Yan. Oh.
Dali na.
Dalihan na. Ah.
Talaga, oh, talaga. Ang lakas talaga kumain ng bahay. Diyos ko po ah. Ay, ano na rin tao ah.
Talagang iba, maski yata ito iluhan. Ah, iba. Iba yung pait. Iba talaga, pare, ang pait.
Pare, Maano na muna ako? Mawi na muna ako.
Mawi ka na?
Mawi na ako.
Ala, ala, ala.
Mawi na muna ako, ha?
Oh, ala.
Sige, sige, sige. Kayo nang bahala dyan ni Utoy Bino, ha?
Ala, ala, ala.
Iba ang pait. Eh, tinatagayin ko na sa iyo.
Ay, tagay na, ubusan na yan.
Iba talaga ang pait. Ah. Mas kapaya.
Oh.
Ah, talagang iba yung pait na nararamdaman ko at nalalasahan ko. Iba. Iba yung dating. Eh, tinatagayin ko na.
Tagayan na yan, ubusan na yan. Paano hindi mapait yan? Ay, puro ihi ni Perisyo yan. Yan, kasarungan mo, tamot yan anong palot ng ungos mo.
Hindi mo naman agad sinabi.
Alam ko sa'yo, kasarungan mo yan. Maparin ako.